Kag sa numero uno sa mga balita, subong adlaw. Pamunuan sang L T O Licensing Center nag-ako nga sa ila gid man talatapan naggikan ang driver's license nga gin-issue sa isa ka Indian national nga ginasiling isa ka leader sang sindikato kag katapo sang terrorist group. Si Mayor Albee Benitez nagmando naman sa pagpabaskog kag pagpabakod pagid sang intelligence monitoring, pati na ang maid-id nga pag-usisa sa mga dokumento nga ginasubmit sa mga government offices. May report si Nico Delfin.
Ginkumpirmar ni L T O Bacolod Licensing Officer Chief Joseph Danoy nga sang twenty twenty-two pa na issue sang ila talatapan ang driver's license kay Jogender Gyong nga nagpakuno-kuno bilang Kant Gupta nga may Nepalese passport. Ginkwestiyon ni Bacolod City Police Office Director Colonel Noel Alino kung ngaa Filipino citizen ang nakabutang sa driver's license ni Gyong nga ginakabig leader sang sindikato kag katapo sang terrorist group. Ginsiling ni Danoy nga nangin ministerial lamang sa bahin sing ila opisina nga mag-issue sang lisensya bangod kung basehan ang data sa portal sang ahensya, mga lehitimo man ang mga ginsubmit nga requirements sang foreign applicant.
Dito pa siya nag-apply sa student permit sa dito pa sa old nga kwan nga site sa may Cottage Road. Mm. Ang yan nga pag-apply sa kwan, nag-obra siya sa nag-obra siya sa portal mo, sa L T M S portal bala. Ang encode sini siya mismo kung hindi siya kabalo basta may nag-obra sa iya portal bala. Kung nagsala o hindi ta ka kung sa driving school.
Sa daan pa sadto nga opisina sang L T O sa Cottage Road na issue ang license kun diin hindi pa si Danoy nagaserbe nga hepe.
Kung anong requirements sila sa sa student permit ang gawin mo. Oh, ang kompleto man niya ang ibang submit. Naka muna na issue sa student permit.
Saan time sir na na-issue gali? twenty twenty-two pa?
Oh, twenty twenty-two pa. Nari at that time, ara pa ko sa registration na assignment pa office.
Si Gyong nga wanted sang Indian Embassy ang natigayon nga nadakpan sang kapulisan sa Bacolod. Tungod sini ginmando ni Mayor Albee Benitez nga dapat pabaskugon pa sang otoridad ang intelligence monitoring kag pati na ang pagpasiguro nga hindi malutsan ang gobyerno batok sa mga peke nga dokumento.
That's exactly part of uh, the uh, mga kinahanglan ta himuon to ensure nga wala mga gaps sa atong uh, uh, system.
Kasubong sa mga nadakpan sadto nga mga peke nga business permits, ginaduso sang alkalde ang paggamit sang Q R code agud mas mangin mahapos ang validation sa mga public documents pareho sang driver's licenses.
In the same manner also sa mga birth certificates nga gina-investigahan ta subong. Yes. This should be also as a sign, no, that uh, even here sa Uh, city government, we are strengthening our documentation by having a Q R code system nga ara gid sa database para hindi bala hapos i pikion or i-fabricate.
Para sa alkalde, dapat mausisa ang anggulo sang inside job kung ngaa nagakalutsan ang mga ahensya sang gobyerno. Ini pareho man sa nagakatabo nga issuance sang birth certificate sa mga foreign nationals. Damlag pa, ginkwestiyon man ang Civil Registrar's Office sa Bacolod kung ngaa may mga Chinese national man nga na-issuean diri sang birth certificate sang twenty nineteen. Nico Delfin para sa Digicast Negros.